Guys, pakilala ko po yung ating mga professional makeup artist galing pa po sa Amerika.
Grabe.
Si...
Maki po.
Yan. Tapos po ang isa pang galing sa Amerika, international makeup artist. Si...
Hi!
Ano pong pangalan?
Paul.
Yan, si Sir Paul. So, ay! Akala ko si Julian ang aayusan ng kilay, si Tatang pala. Sorry. So, habang wala daw po si Julian, magpapaano daw po ng kilay si Lolo. Tang, galing pang Amerika yan.
Ah, ganun ba?
Oo. Ayan po si Tatang. Kala ko si Julian na po yung isasalang. Sumingit po si Tatang. Ayan po.
Eh, threading na nga ginagawa, wala akong dinaramdam eh.
Ano, Chani pala. Ikaw, masakit kasi yan, ta. Kasi isa-isa.
Hindi nga masakit.
Madama.
Hindi masakit.
Di man
Hindi ko nararamdaman eh.
Wala nga daw masakit.
Ay, magaling pala si Tata. <laughs> Ako nga, hindi ko kaya yan
Ano?
Kala ko hindi pa inuumpisan eh.
eh, Chani. <laughs>
Sanay na.
Ano?
First time pa yan ni Lolo, ha?
Hindi ko alam si Tatang bumigay na pala. <laughs> Kailan pa kaya? <laughs> Si Tatay, ano? So, ayan po, hindi po alam gawin guys kung ano pong gustong gawin na, ano ba to? <laughs> Hindi po alam ang gagawin ng mga ating girls sa mga damit nila. Kung ano pong, ano ba to? <laughs> Okay. Nagkuha pa ng sabitan si Kuya Lito. Kumakain ng ano. <laughs> Ito yung sino po dyan sa inyo ang may anak na lumalapang ng ano, pipino? Mm-hmm. Grabe. Mm-hmm. Okay, yummy, yummy. Yummy? Okay. Parang si ano, si Dingdong Dantes. <laughs>
Ay, social, may <laughs> pa-brush.
Okay.
Kala ko mag-ate na ng kasal eh.
Inunahan pa si Julian. Grabe talagang galing ng ating professional makeup artist international.
Tang, wag mo babasahin yung mukha mo, tata.
Okay. Papogi muna, Tang. Papogi muna. Yung pagpapogi, ganun. Hindi, yung ganun. Ayun. <laughs> Okay. Ayan na. Ito na. Ito na guys, yung inyo pong pinakahihintay na gustong i-makeover. Upo ka na, Ate Julian. Ready ka na. Ayan. So, pagbigyan natin yung mga talagang mga nagmamahal sa'yo na gusto kang ipa-makeover, no? Okay. So, ang ating Kuya Bin ay nakatingin lang doon. So, sumisipat-sipat sa niya nan. So, depende kay Kuya Bin daw ang ibabayad. <laughs> So, nagpupulong po ang ating international makeup artist kung ano po yung ano. Ano po yung kalalabasan?
Julian, tagal.
<laughs>
Ayaw mo? O, sige.
Para ayos mo, para maganda. Malinis tignan yan.
Isa po, oh. Simpleng-simple lang doon, no? So, yan po yung mga audience. Para sa iyong kaalaman, Ate Julie, galing pang Amerika yung mga yan.
Biyahe pa kami.
Oo. Hindi ko pa ho pala napapakilala ang galing Amerika din, ang ating manicurist, si Ma'am. Apo?
Betty po.
Oh, yan. Salamat po ha. At binigyan niyo ho kami ng oras niyo. Salamat, salamat.
First time po ni Ate Julia ng makeover. So medyo parang may halong simangot at <laughs> so sumalang din po ang ating Kuya Melvin. Pagagandahin din po siya. So exit po muna kami, Kuya Bin. Exit, exit. <laughs> Naku, ba't ka natawa dyan? Nabigla ka, no? Okay. Anong masasabi mo sa transformation ni Ate Julie?
Maganda naman.
Pero ano mas gusto mo, naka-makeup o hindi?
Eh, kung makita kami na makeup, pwede na. Pag hindi, pwede na rin.
Yun. Ngayon, anong masasabi mo? Kasi parang masama ang loob niya sa pagkaka-makeup eh.
Pasisiyahin natin.
Wow, no? <laughs> Ayan ang ating kaTechRam Girls. Ayun, no? Grabe. <laughs> Grabe!
Ang ganda niya, promise.
Ate Julie, grabe talaga.
Lalo na mainam si Kuya niyan.
Ate, tinali mo pa si ano, Lobby po. Okay. Si Kuya Bin, yung ngiti niya hindi humahumpay kanina pa. Kami po ay sobrang nagpapasalamat. Grabe, binigyan niyo ng oras ang aming Julian.
Ayan.
Yan po ang galing pa ho sila ng Amerika, guys. Binigyan ho tayo ng oras para po sa hinihiling po nyo na ma-makeover po si Ate Julian. At maraming maraming salamat ulit kay Sir Paul and Sir.
Maki po, Maki.
Ayan. Tanggalin niyo yung ano niyo para makilala po kayo.
Oh, di ba?
Ayun, oh. <laughs>
<laughs> Naka-makeup.
Okay. So, arigato.
Arigato.
Okay. At yan guys, napagbigyan na po kayo sa inyo pong kahilingan at kitang-kita nyo naman po. Grabe. Tinalo po si Lobby po. Promise, Ate Julie. Yan. Pero nakita nyo kanina si Ate Julie, hindi po sanay sa... <laughs> Hindi po sanay sa ano. Hindi po kasi talaga sanay si Ate Julie sa ganon-ganon. Pero nakita mo naman, Ate Julie, yung inyong pagsabunot at paghatak ng kilay mo, worth it. Okay, no, Kuya Abing? Okay. Si Ate Julie, ayan, nangangati na si Ate Julie sa makeup. <laughs> Oh no! Si Ate Julie, ano yung gusto sabihin?
Mag-iingat palagi.
Hmm? Aalisin na? Paano yan eh? Hindi pa tayo. <laughs> Ay, so hindi talaga sanay si ate. Okay. Sige, at wait lang. Kuha tayong baby wipes, tapos si Kuya B na magtatanggal. Okay.
Kahit ako talaga guys, kahit unong kasal ko, hindi ako nagpa-makeup. Kasi yung iba diba gusto mini-makeup kahit lalaki. So hindi ko talaga, kahit anong gawin nila, hindi ako nagpa-makeup. Sige, ganito muna. Okay lang ba na pagbigyan niyo muna kami na may game tayo, isa lang, Ate Julie? Okay lang? <laughs> Nag-iisip si Ate Julie. Ang laro lang naman natin, may bola tayo na pang ping-pong, tapos ibabato nyo lang doon sa may parang mga bilog-bilog. So may mga premyo yon. Pagka na-shoot nyo doon sa kada bilog, meron po yung premyo. Okay? So hindi talaga sanay si ate, mag-aano siya, magpapalit po ng sapatos.
Ganito po ang ano natin, ang laro po natin, Kuya Bin, Ate Julie. Pagka daw po dito, magkano yung premyo dito? 1,000. Dito, 5, 10, 50,000. Okay? Kuya Bin, nakasalalay sa'yo kung makukuha yung 50,000. Okay? Meron ka limang try para makuha mo yung 50,000. Okay? So, unang try, ready na, Kuya Bin? Okay, go! Ala. Ala. Kuya Bin, galingan mo naman. Ay, So, next si Ate Julie. Go. Next. Oh no! Wow! Kuya Bin, talo ka. Yung mga kids dito lahat, tulungan natin si Julie Bin. Julie Bin. So meron na siyang 1,000, 6,000 na. So, meron ng 11,000 na. Okay. No! Sayang!
Hindi, pangatlo na yan. Pangapat na yan.
Pangapat. Oh no. Sorry. Go. Ala. So, si Kuya Dave. Go. Kuya Dave, galingan mo naman, Kuya. Si Kuya Melvin. Alvin pala, sorry.
Kasali pa ba ako?
So, Kuya Bin, dapat makuha mo yung 50,000.
Para kay Kuya Melvin to.
Malapit to para makukuha yung 50,000. So, dalawa na lang.
Oh! Grabe! Grabe! Galing! O, sir, ganito. Ilalaban ko. Ilalaban ko yung ano. Pagka nakuha mo sa 5 ulit, gagawin kong 100,000. Pagka hindi, balik yung 50,000. Laban?
Nako, sige Kuya Vince.
Laban?
Naku, pag hindi ko nakuha, ano, wala na yung 50,000. Ano?
Sayang yung 50,000, parang madali sa'yo.
Wala yung 50,000? Akala ko ba eh?
Ang galing! Nakuha nila.
Hindi, pag hindi ko nakuha, babalik sa kanila yung 50,000.
Napasok yung 50,000 na.
Oo, ano yung decision mo?
Ano?
So kay Ate Julie yung ano?
Siyempre sila yung magdidesisyon, hindi ako.
Laban ba, Ate Julie? Sayang.
Ano?
Pag hindi ko makuha, hindi ko sure kung makuha ko ulit. Pag hindi ko nakuha, wala.
Mahirap pa eh. Mahirap din kasi.
Ah.
<laughs>
Take the chance!
Ano?
Oh.
Napasok ni Alvin.